Ito po yung madalas kong sabihin dati pa, na siguro etong mga taga Davao, uh, hindi pa masyadong open para kilalanin naman. Dapat daw mag-reach out at i-recognize daw ang pagkakaiba ng Davao City at ng iba pang syudad outside of Davao. Yan kasi, dahil baluktot na ang kaisipan, na andun yung paniniwala na sila kuno ang pinakamaunlad na syudad, pinakamahusay kuno ang kanilang leader, pinaka-safe or safest city daw etong Davao City at kung ano-ano pang positibong nakatanim sa utak nila ng mga Davao, ng mga taga Davao. So ito po, nagsalita na ang mayor naman ng Baguio City. At ang sabi niya, mas mayaman pa ang Baguio City kaysa sa Davao City. Ito yun eh. Ito yung sinasabi ko dati pa. Mag-reach out daw kayong mga taga Davao um, to recognize the differences between your city and other cities outside of Davao. Katulad ng mga cities sa Metro Manila, Cebu, di ba? Okay, Baguio City. Davao City is a massive area, six times of Cebu City with two point five million people compared to Baguio's four hundred thousand residents. Malaki ang diferensya. Pero kung tutuusin, sabi nga na itong si Mayor Magalong, uh, mas malaki pa daw ang kinikita ng Lapu-Lapu City, Iloilo City, Baguio City at Cebu City na napakaliit na siyudad at nasa tuktok ng bundok kesa sa Davao City. Yan. So ano ang ibig sabihin nito? Hmm, marami. Si Inday Lustay ay napag-alamang four hundred sixty million ang itinago kada taon na nagkakahalaga ng pangkalahatang one billion at eight hundred forty million sa apat na taon. Hmm. Alam niyo na siguro kung ano ang pinupunto ni uh, Mayor Benji Magalong dito sa kanyang pahayag na ito. Ano ho? Nga naman, uh, sinabi na kung gaano kalaki, gaano karaming botante. Uh, sign sana yan ng uh, pagiging progresibo, yung ganyan karaming uh, mamamayan, ano ho, kumpara nga naman sa, sa Baguio City. Pero bakit napaka, uh, napaka-unlad ng mga nabanggit na syudad katulad ng Baguio City nga? Mas malaki pa daw ang kita ng Iloilo, Cebu, Lapu-Lapu City. Oh, mantakin niyo? Hmm, yan. Eh ano pa nga ba ang iisipin natin? Binubulsa. Abay, sobrang laki ng ibinulsa ko noon, etong si Inday Lustay, nung siya ay nasa or, or, or mayor pa ng Davao City. Yan naman ay pahayag na itong si Benji Magalong. Ano ho, si Mayor Benji. Mm-hmm. Sabi dito, Sa siyudad ng Baguio, ang two million confidential fund ay binibigay ko na yan. Hinahawakan na yan ng Public City Police Office. At merong nakasaad sa resolution ng Peace and Order Council ng Baguio, Baguio kung papaano gagamitin yon. Importante rito is meron tayong tinatawag na transparency at merong accountability. Yan po kasi ang wala sa Davao. Okay? Dahil allergic po itong mga Duterte sa mga ganitong bagay. Transparency, accountability. Yan po ang kinatatakutan na itong mga Duterte. Ito'y kailangan dumaan din sa liquidation process or tinatawag natin clearing process na dapat merong tamang mga documentation at mga resibo. Yan po ang wala sa Davao. At bakit naman naging tahimik lang itong mga taga Davao? Kasi nga, nabaluktot na ang ka- kaisipan ng mga yan. Siguro kung titignan nyo, meron pa rin mangilan-ngilan na mga taga Davao na kahit papaano alam ang totoong nangyayari pero natatakot ding magsalita. May ilan na siguro ay um, or may lakas loob na magsalita, pero yun nga, mukhang hindi maganda ang kinahihinatnan. Dahil alam niyo naman ang mga Duterte, hindi lang banta ang ginagawa ng mga yan. Talagang, talagang ipapaligpit kayo niyan pag kayo ay nagsalita ng laban sa kanila. Good luck.